So ayun guys, magandang araw po. Hapon na, umpisa ng ating pick up. Shout out kuya, dami ng dala-dala mo. Oras para sa <coughs> stoplight na to. <coughs> Ay, sorry po. Mas okay pa din yung mainit sa umuulan. Talagang hindi ka makakatakbo. Okay lang. <coughs> Kung minsan nabubuo naman, kaso pag nalobat, maikli lang. Minsan medyo may fast forward dahil yan doon sa hindi kaya ng ito tayo dyan. Medyo masikip dyan. Sa looban tayo.
Item dito sa kinukuha ko para sa online din nila. Mas okay pa rin yung ganito. Tinutulungan tayo. Actually, tatlo kami, yung isang bayaw ko. Yun nga lang eh, nagbakasyon. Kaya dalawa lang muna tayo ngayon. Eto na. Ano yan? Kano?
Pipila, oo. Pipila mo ni OFW. Kanina na lang ko.
Ito ba sa akin? Ito?
Ito. Di pa.
Day! Isa rin, yelo, dalawa.
Guys, nandito tayo sa Tent Hub. Ito, Kawasaki, Honda, Cycle Mar. Para mabigyan ko kayo ng tamang matatanungan kung sasakali. Hanap ko ng parking! Yan talaga yung may problema.
Pag minsan may, oo, may, pag binuksan,
Kaya, kunin mo. Hindi na. Kanan kaliwa na lang.
puro tuloy yan dyan, pwede bumalik dyan.
Puro two-way naman dito. Walang one way dito sa amin. EDSA ka dyan, lumiko pwede. Yun lang yung one way, palabas ng EDSA. George, may kukunin tayong item dito. Sana may stock. Sarap yan ah. Kain-kain na lang ah. Boss!
Pero yun na lang guys ang ating content ngayon. Maraming salamat.